Sino siya?
Sino?
Siya ang cartoon character na si AsiongAksaya, isang nakatutuwang karakter na sobra kung mag-aksaya sa anumang bagay. Kinatha at iginuhit ito ng veteran Filipino comics cartoonist, illustrator at national artist na si Lauro o mas nakilala sa comics bilang LarryAlcala. Nalathala ito sa Tagalog Classic ng Atlas Publication noong dekada 70, pero na-feature din ang karakter na ito sa iba't ibang comics title at maging sa ilang tabloid newspaper. Una itong naisalin sa pelikula ng GP Films noong 1977 sa ilalim ng pamamahala ni Direk FH Constantino at ginampanan ni Chiquito ang title role. Dalawang ulit pa itong naisalin sa pelikula at ito ay ang Eto na Naman si AsiongAksaya at ang Awat na AsiongAksaya.
Okay!
Next time, more info about Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.